Yan, hello mga kabarkads. Once again, this is R P V Moto Travel Vlog. Karon mga kabarkads is naata diri nagsusuroy sa downtown area. Ato naagian diri sa may S M Lanang. Kaning Davao Park District kay marag dugay na pud ta wala kabalik diri. Kay kaning area diri is naa daw ni himuon na terminal. Isa ni siya sa terminal daw. Na siguro part ni siya sa katong gikuan diri sa Davao City nga ibay terminal terminal na ang mga sakyanan. Na daw ni buhatan po daw diri na terminal dapit. Kung itukod diri na inlet commercial building po daw diri dapita. Ano siya mga kabarkads, naka-vlog na ta diha mga kabarkads, nakasulod na ta diha. Kay shout out kay Sir Berdon na sales manager diri sa kining construction diri. Siya ay sales manager diri kan sa mga condominium. Wala dugay-dugay na kita wala ka laag diri mga kabarkads. Unsa improvement diri dapita kaning Davao Park District. No, kaning Ibex, uh, Concentrix. Mo ni sa Santras eh, Santras. Mo ni mo ni bago nag-open diri mga kabarkads, ha. Kaning daghan na dig wine gid ani. Davao Whiskey Park na mga wine gid daghan kay mga kabarkads, oh. Puro jud ni imnonon diri tapos napod sila yung mga kuananan di oh. Kanang mga pwede mo mag-gimmick na open lang siya. Na kuan kani sa Davao Whiskey Park. Na mo ni siya bago na karong tuiga lang ni nag-abli diri mga kabarkads, ma mo ni gitawag og Whiskey Park kay daghan kay mga wine diri oh, klase-klaseng whiskey. Na kung gusto kung gusto mo mulaag dapita mao ni ilang kuan diri mga kabarkads, no, gwapo bi ilang area. Kanang open ba hayahay diri sa Whiskey Park diri sa may Davao Park District. Ganda na po'y gitukod diri mga kabarkads, oh. Diri dapita. Unsa na sad kani gitukod, building gyapon ni. Kay daghan kay mga heavy equipment. Daghan na diri improvement diri mga kabarkads sa lugar. To na po'y tukuray nila diri.
Mao ni mga kabarkads, mga call center. Daghan kay ni sila. Ang gawas na ni sila. Mao ni Santras mga kabarkads na condominium. Mao ni siyang one no two tukuran po ni diri. Bali kuan ay tukod diri. Bali kung mahuman ni siya, base kang server doon, kung mahuman ni siya, tukuran na po ni diri. Dapita, the same siya na kuan. Gwapo ni siya mahuman mga kabarkads kay nakakita ta sa design is nakasaka ta diri sa taas sa ilang opisina sa Santras. Mao nang nindot kay ni siya mahuman no? Tapos kaning design na na building ni is dili na mo problema sa linog. Basin kusog kay linog kay kaya ho niya. Up to intensity twelve yata tong ingon ni sir. Kay taas ni siya pressure rate ang pagkabuhat sa building. Dili na siya basta-basta na building, ligon kay ni sa in terms sa mga linog kay naa natay history diri sa Davao. Ay moabot diri na mga kusog na linog, kayahon niya kaning building ani sa design. Mao ni siya di mga workers kaning sa ka hotel diri sa may S M Lanang. Ato lang nagi suroy diri mga kabarkads kay tuyod na pud ta wala ka laag diri. Kung unsay mga improvement diri. Ako anan. Kay nasa day portion diri na buhatan og terminal daw. Diri dapita sa may likod ani diri sa Davao Park District. Parang waiting ang mga trabante. Mao po ni siya sa S M D C mga kabarkads, mga condominium, dako-dako po ni ilang condominium diri. Tapos kani mao ning high-end na hospital. Kining Lanang Premier Doctor Hospital. Mao ni siyang L P D H is Lanang Premier Doctor Hospital. Mao ni siyang access mga kabarkads na mao ni siyang hapit na ka sa Jerome. Kung maablihan ang Coastal Road, mosamot ni siya og ka Bibo. Ah, ang gitukod ay diri mga kabarkads sa Davao Light din siya mga kabarkads. Na may nag-comment sa tuwa na unsa ni siya ang itukod diri sa Davao Light din siya mga kabarkads. Tong last nagkuanta diri. Bali opisina si Unis Davao Light, na siya itukod nila diri na mga kuan sa kuryente.
Na. Ah. Kuan din na siya. Double light di ang nakakuha diya de. Dapita mo na siyang paadong sa R. Castillo mga kabarkads. Dool na sa Jerome mga kabarkads. Katong sa Pikas ani at banggit sa Jerome is gi-repair ang kalsada. Kay kani lapos-lapos ra man ni diri mga kabarkads. Kaning kon mga ani kaning S M Lanang naa sila access diri. May pud pagka-design sa kuan po na na mall na naay kuan kay kung dito ra tanan sa atubangan sa Lanang na kalsada avenue is magta-traffic yun dito. Mo na usahay diri mga kabarkads is magka-create na ni siya og traffic diri kay sa kadaghan na mosulod diya sa mall. Mo siya mo nang gipang padakan gyud yung mga simento diri dapita. Mo na ni siya ang R. Castillo mga kabarkads. Kani na wagawas na ta diya dito sa unahan mao to ang Jerome. Balik lang ta mga kabarkads sa atong agi kay dito ta mo gawas sa Pikas. Bibo-bibo na gyud ning Davao mga kabarkads. Daghan na kayong mga building na gipangtukod. Mao gyud na nang katong last na nagkuan si Mayor Basti, naminaw ta siyang speech na na presidente ang papa is grabing improvement ang Davao City, daghang investment diri, daghang kuan. Mo na pag sa iyang term karon is nakakuha na na dugay ang approval sa mga building permit kay base pa kang Mayor Basti is ila pang gikuha na screening kay ang nahitabo sa Davao City is grabing development pare ani o bakante ni siya kani kahoy. Mag-ulan og kusog is musurop pa man ang tubig diha, musurop kay kahoy pa man na yuta. Karon tukuran nag building may tendency na mosabot naglunop kay sementoho naman ay ngani yon mosamot nagkalunop diri sa Davao. Mao na ay ang ginakuan siguro, sakto ba inyong mga drainage system, asa ipagawas ang kuan na grabe screening ba inyong mga kuan diya kay para dili kay ang resulta man gud ron nagkalikayan ni Mayor Basti ang baha sa Davao. Grabe na ang mga iprotektahan niya ang mga katawhan kay nangalunop na ang mga kuan diri sa Davao kay tungod ani pare ngani oh na condominium, grabe mang development diri kani yuta ni siya dati diri. Karon pag mahuman ning condominium simento naman na diha. Tapos ang tubig asa pa dong dito sa drainage.
Ah, kuan da overflow ang drainage, lunop ang Davao. Mo na yung resulta karon sa Davao is lunop kung maulan og kusog kayo diri sa kuan, maglunop ang Davao. Mo na gikalikayan ni Mayor Basti sa bisang space class nag-opening dito sa sa Christmas light sa City Hall. Mo na siya ang mga building permit, mga kuan, grabe ang screening nila kay dili lang approve by approve, tan-awon sa ang sitwasyon kung okay ba sa kuan siguro ana sa pasabot ni Mayor. Okay ba na dili maglunop ang lugar? Kuanan kung naa ba sila yung mga gwapo pod na mga idea na para dili maglunop. Yan, pagawasan dito sa lanang mga kabarkads, dili lang na mga kabarkads. Kutob kaning sa Davao Park District. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.